Yun. Good morning, good morning mga tol. Ito nga pala yung in-steam natin kahapon. Mga fruiting bags. Tingnan natin. Magdamag na tong napalamigan. Papalamigan ulit natin mamaya. At mamayang hapon, maglalagay na tayo ng spawn. Mag-spawn na tayo. Ito yung isa. Ayan. Medyo mainit pa siya. Kailangan pa natin siyang palamigin. Sakto na to mamaya, maghapon. Mamayang gabi pwede na tayo mag-spawning. Maglalagay tayo ng punla. So, ayan na mga tol. Ito na mga fruiting bags natin. Bale, 48 fruiting bags pala to. 50 sana kaso nasunog yung dalawa. Nabutas yung plastic. Hindi na pwede yun. Ito na lang muna. Sample pa lang naman to. Kaya okay na tong 48 fruiting bags. Ito naman yung punla na ilalagay natin mamaya. Ayan na. Okay na yun sa ibabaw niya kaso baka masira eh pag pinatagal ko pa. <clears throat> Hindi na siya nagtuloy sa ilalim, sa ibabaw lang siya, pero goods na to. Maganda naman tong punla. Kaya pag lumamig mamaya itong fruiting bags natin, mamayang gabi pwede na tayo mag-spawning para tingnan natin kung ano siya <clears throat> magsa-success. Sana magtuloy-tuloy tumubo yung mushroom.
So ayan mga tol, mag-spawning na tayo. Lagyan lang natin ng alcohol tong mga ano. Disinfect lang natin. Gumawa lang ako dito ng alambre. Ayan. Tapos lagyan ng alcohol. Meron din na tayo ditong nature alcohol na apoy. Ayan. Pang disinfect naman natin dito to. Ayan. Siyempre, mag-alcohol din tayo ng kamay para hindi makontaminate yung ating gagawin na mga fruiting bags. Ito nga pala yung pinakita ko sa inyo kanina na punla. Lalagay natin yan dito sa loob. Hanggang dito na lang muna ako magsasalita mga tol dahil iwasan natin magsalita kasi baka matalsikan ng ano eh. Germs yung ating gagawin eh, makontaminate pa. Sayang naman kung masisira lang. Sayang yung mga pinaghirapan natin. Kaya silence lang muna ako. Lalagyan na natin siya ng punla. Ayan. Antayin na natin siyang tumubo. Magkakaroon din yan ng puti-puti pagkatapos ng 15 days. Obserbahan natin yan araw-araw. So ayan mga tol, ito na yung mga nagawa nating fruiting bags ng ano, oyster mushroom natin. 30 fruiting bags lang yung nalagyan natin dahil hindi na kasya yung mother spawn natin. So ayan, hanggang dito na lang muna mga tol. Update natin ito after 15 days. Itignan natin kung mag-grow nga siya. Ayan. Hanggang dito na lang muna mga tol. Salamat sa inyong panonood.